Okay, magandang hapon po. Nandito tayo sa Barangay Villa, Bayan ng Mansalay. Upang punta natin yung isang bata na isinilang na walang butas ang puwet, na nakita niya po na ang ating programa ay puro pagtulong sa tao. At nakita niya po ito at lumapit sa atin. So, pupunta natin para mahingi po ating tulong. Ayan, pasok tayo. Eh, magandang hapon po. Tao po. Ayun, si ate, ayan. Magandang hapon po, te. Ayan. Ayan, ayan. Yan yung baby niya. Ilang buwan na po yan, te?
Magwa 1 month pa lang.
1 month pa lang po. Ayan.
Tuesday.
Ayan, mga kadiskarte, isang bibi na magwa 1 month pa lang na isinilang po siyang walang butas yung puwet, na yung bata inoopera na yata dito siya dumudumi sa tiyan. Ayan, te, si ate, tanong natin, te. Paano po pagsilang niyo niyan sa kanya? Normal po?
Normal naman po ang walang naging ano sa akin. Tapos yun nga po ang naging problema na sa kanya pala. Nung 17 po siya pinanganak.
Opo.
Ngayon, 19 na po namin nalaman na walang butas sa puwet niya. 19 na po namin dinala ng Otyong.
19.
Umaga po namin siya dinala ng Otyong. Pagkahapon, dineliver po agad ng Batangas.
Ayan. Ayan, eh, ilapit mo nga, bunso, yung ano, video. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan po, ayan, dito dumudumi yung bata. Ayan, oh, mga kadiskarte, ayan. Ito yung pinakabag ng kanyang ano, ayan, ang bag, diyan siya dumudumi na operahan. So, ano yan, te? Paki-cover na muna po. At ano, mahirap baka makalaw niya. Ayan. Ayan, mga kadiskarte, cover mo natin, baka magalaw ng bata. Ayan. So, ano po ang kuha ng doktor dyan?
Pagdating po na yan ng ano, ng 2 years.
Another operation po.
Opo. Sa puwet na po. Sa puwet na po.
Sa puwet na po, ayan.
Bubutasan na po talaga.
Bubutasan na po. Mayroon po siyang iniinom ng mga gamot?
Wala.
Wala po ngayon. Ano po ang problema niya? Yung kanyang bag, ano po Magkano yung binibili?
Yung sa bag lang po baga. Kasi nung nasa Batangas po kami, ang bili talaga namin 600.
600 po. Ilang gamitan?
Depende po sa, halimbawa sa isang araw, magiging puno na siya, pwede mo palitan.
600 pesos na po yun.
Opo.
Wow.
Isang bag lang po yun.
Oo.
Isang bag lang po yun.
600.
Tapos yung ganito po siya, oh. Kaya ngayon, dito na yung hiningi ko kay Umali, ito dito.
Ayan. Ayan, mga kadiskarte.
Yan po.
Ito yung ginagamit.
Pero kung bibilhin daw po yan dito, 300 lang. Pero sa Batangas po talaga, 600.
Ito, 300. Ayan. Yung pinakadumihan ng bata, ayan, oh. Yung pinakabag, ayan. Dito siya dumudumi. Ayan, mga kadiskarte, sa mga kita po ng video ito, isang anghel na wala pang 1 month na isinilang po walang butas ang puwet. Tulungan po natin ng kanyang nanay ay, ano po trabaho ni kuya, ng inyong asawa?
Mangingisda lang po.
Mangingisda po.
Opo.
Ay, kayo?
Wala po. Sa
Wala pa po, dahil bago. Ilan po yung anak?
Tatlo po.
Patatlo po ito.
Opo.
Ang panganay niyo po, ilang taon?
College.
College na po.
Opo,
20. Tapos yung pangalawa, grade 10.
Grade 10.
Tapos pangatlo ito, malayo pa agwat ano.
Opo.
Ayan. Te, marami pong makakita ng video ito. Ito po yung pagkataon na manawagan kayo. Pwede po kayo maging tulong. Humingi na po kayo sa mga tao. Alam dito niyo po sa aking page ito, maraming may mabuting loob. Yung mga binibigay ko pong tulong na nakita niyo sa video binibigay ko, yung po ay galing sa aking mga sponsor, sa aking follower. Kay Bro Garrett Paglinawan, yan po ang aking isa sa sponsor. Kina Floriana Golinya, kay Anthony Portgo, kay na Rini Papasin. Ayan po, yung kay Ate Vivian Altaguer. Sila po yung mga nagbibigay ng tulong sa akin para ibigay sa inyo. So sa ngayon po, wala pa akong budget. Manawagan po kayo at marami pong makita may mabuting loob din sa akin pag-vlog na ito na matulungan si Baby. Isang bata, mga kadiskarte, na wala pa pong isang buwan na walang butas ng puwet na operahan. Pero napakahirap sa kanya yung maintenance po niya ng yung bag ito. Ay, so dito daw meron na dito 300. Hindi pa sigurado ito, te, na meron dito.
Opo.
Hindi pa sigurado. Pero ito sa Batangas kung mabili po ay 600 ano po, isang bag.
600.
Posible pong isang araw ay pag napuno, 600 isang araw. So sa makita po, ate, pwede po kayo manawagan dyan.
Nagpanawagan po ako na humingi po ako ng konting tulong kahit man lang sa ganito po. Pang-suporta lang po hanggang mag 2 years yung anak ko. Kung sino man po may mabubuting loob, nagpapasalamat po ako. Ito lang naman po talaga ang aming inadaing ko eh. Kasi hirap na hirap po kami.
Mahirap po.
Yun lang naman po ang inaano ko. Kasi hanggang mag 2 years po kami.
Sa ilang araw, oh, matagal, ano po, matagal na ano. Manawagan kayo sa iba.
2 years lang po. Gaya po sa Jessica Soho, nang humingi po kami ng kahit kaunting tulong po. Sana matulungan niyo po kami. Sa hirap po ng buhay namin, hindi po namin kayang tustusan ang pagkakaroon ng ano ng ganitong kalagayan ng anak ko.
Ayan. Yung ibang mga vlogger po.
Tapos po sa mga vlogger po na nakakapanood, humingi po ako ng kaunting tulong para po matulungan ang anak ko hanggang sa magdating lang po ng 2 years at ma-resolba na po namin kahit papaano.
Ayan.
Sige.
So sa mga kapwa ko vlogger dyan na nagbibigay ng tulong sa mga taong nangangailangan, isa po ito, si Bebe. Ano po, sa part ng pag-vlog po ay marami tayong bahagi. May nagbo-vlog kasi na makatulong sa kagaya sa akin. Pero tayo po ay walang pundo dahil ang ating pundo pong binibigay, hindi pa tayo sumasahod sa social media de. Ang binibigay ko po yung galing sa aking mga followers. Pero babalik pa ko sa isang araw dito para bigyan kita ng tulong natin. Oh. Galing doon sa aking isang supporter din kaibigan na yun po ay magpapadala sa akin, hindi pa nakakapag ano. Pupunta pa ako dito, balikan kita.
Maigi po baga ay hindi lang ito maligalig.
Ayan.
Hindi po siya sabihin na yun, nag-ano siya sa sulat. Hindi po. Yun lang naman talaga po ang Opo, 17 po siya mag-isang buwan.
Mag-iisang buwan po siya sa 17. Ayan. Ayan.
So muli po sa mga kapanood ng video ito, muli po kaming nanawagan, kinakatok namin ang inyong mga ginintuang puso na tulungan natin si ate na may bibi na walang butas ang puwet at sa loob ng 2 taon na nagaling sa pag-opera niya ngayon, 2 taon bago ulit siya operahan at maging normal na yung kanyang pagdumi. Yan, magkakaroon na, doon na ilalagay sa kanyang puwet ang pagdumi. Ano po, sa ngayon, nasa gilid pa lang yung pagdumi niya. Tulungan naman po natin ang isang bibi, isang angel na nangangarap na maging maayos ang pamumuhay. No? Ate, baka may gusto kayong sabihin pa.
Yun, wala na rin po. Yun lang naman po ang inaano ko, na sana kahit papaano may makatulong man lang po sa amin. Kasi nga po, wala naman trabaho ang asawa ko, isang mangingisda lang po. Yun lang po. Marami pong salamat.
Ayan. Okay, maraming maraming salamat po sa mga follower, supporter, sponsor at sa patuloy na nag-react at nag-comment sa aking mga video. Nawa, pakishare na pakishare na pakishare na video na ito hanggang makarating pa sa taong may butihing loob na magtulong sa kagaya nila. Pakishare po sa mga kapanood na maawa tayo sa bibi. Huwag po dun sa aking video, ang aking hiling makarating doon sa taong may mabuting loob na matulungan sina ate. At masalamat kay ate na pinatira kayo dito ng inyong nanay.
Ano po, kung saan na dito po kasi ako nanganak.
Ah,
Ngayon, namasyal lang po kami uli dito. Tapos, uwi din naman kami sa bahay. Yun nga lang, wala ba akong kasama?
Ay.
<laughs> Wala akong katulong mag-ano.
Ay, sige po.
Hindi pwedeng walang kasama.
Ate, babalikan lang po kita dito.
Opo, sige po.
Sige.
Opo.
Bye-bye, bebe.
Opo, sige po. Thank you po.
Bye-bye.